Ayun na. Konti na lang. Maliit lang tong payong. Baka bumaliktad tong payong ko ah. Ay mga kapinboy, diretso na tayong trabaho. Ba yun oh. Bumaliktad na nga. Nasampulan din yung flashlight ko. Alog-alog yun. Oh, tweng, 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 tweng. Okay, patayin ko na tong flashlight ko dahil maliwanag na dito. Maliwanag na dito banda sa bus stop. Uy, ito yung bus 361. Ayun, ayun. Umaambon. Papunta na tayo ng bus stop. Ako lumalakas. Lumalakas yung ulan mga kapinboy. Papasok tayo ng trabaho. Papasok tayo na 2:30. Tawid tayo rito. Ako lumalakas. Naabutan na ako ng ulan. Whew. Alright. Lakas ng ulan. Naabutan na tayo ng ulan. Ang lamig. Buhay na natin. Whew. Lakas. Whew. Basa. Whew. Ayun na. Konti na lang. Whew. My goodness. Mga kapinboy. Basang-basa. Biglang bumuhos. Paglabas ko ng bahay, wala eh. Paglabas ko ng bahay, wala naman. Pagdating ko dito sa stoplight, biglang bumuhos yung sobrang lakas ng ulan. Oh my God. Naabutan tayo. Grabe, basang-basa. Basa oh. Pantalon, sapatos, jacket. Nabutan tayo mga kapinboy, biglang bumagsak yung ulan. Ayan, wala na, ambon na lang. Sakto yung paglabas natin. <laughs> Grabe. Sumabay yung ulan paglabas ko ng bahay.
Basa oh. Pantalon ko. Grabe. Hintayin lang natin yung bus. Malapit na eh. Ilang minuto na lang. Basa yung GoPro ko. Ayan, malapit na mga kapinboy. Ilang minuto na lang tong bus. Biglang buhos. <laughs> Wala na, saglit lang. Ambon na lang oh. Ito na yata. Ah, wala pa. Ay nako mga kapinboy, ganun talaga paminsan-minsan. Naaabutan tayo ng ulan. Ang kailan nasa stoplight na ako eh. Biglang bumagsak ng malakas. Ay, wala na. Wala na. Kaso, basa na tayo. Basa na. Jacket ko. Ito lalo yung pantalon. Kailan natin yung bus. Maayos naman yung pag-alis ko. Nasa kalagitnaan na ako tsaka bumagsak. Yun lang. Basa si Pinboy. Ayan, hinabol kasi natin yung bus. Padaan na yung bus nga pala. Oh, malapit na. Humaraw na naman. Oh. Lumabas yung araw. Minute. Ay, grabe. Ito na yata yung bus. Ah, wala pa pala. Wala pa rin pala. Wala pa pala. Antayin ko lang, umaraw na. Umaraw na. Ito na yung bus mga kapinboy. Sakay na ako dito. Ah, GIO po.
U. G.
GIO.
G I O. Yeah, kamusta ka?
Mabuti po.
Paggabi ka ngayon?
Opo, papasok ako ng 2:30.
Lagi ako nanonood sa ano mo.
Salamat po.
Thank you very much, my dear. Congratulations, my dear. Take care.
Ay mga kapinboy, nandito na tayo sa bus at may nakausap tayo isa sa mga nanonood ng YouTube channel natin. Papasok na tayo ng trabaho, 2:30. So alright, kita ulit mamaya.
Thank you. Ayun mga kapinboy, nandito na ako sa MIT. Ayun, hindi ko na nailabas yung payong ko kanina nung lumakas yung ulan dun sa Weymouth Road. Dahil talaga namang sobrang lakas ng hangin ito. Bumabaliktad yung payong ko. Maliit lang kasi ito. Ay mga kapinboy, pupunta na ako dun sa trabaho. Dito na ako dadaan sa parking ng MIT. Doon sana, kaya lang basa. Mas mabilis sana doon eh. Dito na ako dadaan. Naabutan nga tayo ng ulan. At napakalakas kanina, basang-basa talaga yung pantalon ko. Ayun oh. Lakas ng hangin. Eh, maliit lang tong payong. Baka bumaliktad tong payong ko ah. Ay mga kapinboy, diretso na tayong trabaho. So ayun oh. Bumaliktad na nga. Bumaliktad na mga kapinboy. Ay, nabali na. <laughs> Mahinang nilalang lang tong payong ko eh. <laughs> Ang lakas ng hangin. Hindi kaya. Wala na. Sira ang payong ko. Hindi kaya, hindi kaya. Paano ba to? Wala, sira yung payong. Hindi kaya ng payong ko. Bumabaliktad yung payong ko. Ano na lang, tago ko na lang. Eh, takbuhin na natin. Inabutan ng ulan eh. Ayan mga kapinboy, takbuhin na natin papuntang trabaho. Tatalokbong na lang ako. <laughs> Yun. Tara, let's. <laughs> Hello. Malilate na ako. May 20 minutes pa naman ako. So ayun, diretso na tayong trabaho. Hindi kaya ng payong ko, maliit. Tara, let's. Oh. May Hayman Park mga kapinboy. Basa <laughs> ang Bermuda. Maambon pa rin, oh. Ayun, suot na lang tayo ng jacket. Lakas ng hangin. Ang oras ngayon ay 2:15. So may 15 minutes pa tayo. Umaaraw. Pero umaambon.
Yun, nandito na tayo sa Lambie Drive. Malapit na tayo sa trabaho. Tatawid tayo dito. Konting lakad na lang. Oh, wala nang ulan. Wala nang ambon. Whew. Pabugso-bugso yung ulan. Minsan, sobrang lakas. Hindi ko nadala yung malaki kong payong kasi paglabas ko walang ulan eh. Ang dala ko lang yung maliit na pang ambon-ambon lang tsaka walang hangin. Kaso nung nilabas ko kanina hindi kaya. Lakas ng hangin. Yun, doon tayo sa isang poste. Doon tayo tatawid. Umaraw naman ngayon. Dito na tayo tatawid. Yun, wala. Yun, pwede na. Takbo. Nandito na tayo sa harap ng Bunnings mga kapinboy. Andun yung trabaho ko. Konting lakad na lang talaga. At muli, syempre magpapaalam na ako sa inyo. Dahil bawal mag-vlog sa loob, bawal mag-video. So hanggang dito na lang ulit. Magkita-kita tayo mamaya paglabas ko ng trabaho. Mga 11 o'clock ng gabi. Lakad lang ako ng konti. Ayun, dun sa dulo. Tsaka tayo magpapaalam. Dito sa dulo ng building na to, ng Bunnings.
Ito na yung trabaho ko mga kapinboy. So hanggang dito na lang ulit. Magkita-kita tayo pag out ko ng 11 mamaya ng gabi. <laughs> At may flashlight na akong dala.
8 hours later.
Alright mga kapinboy, nakalabas na tayo ng trabaho na naman. Alas 11 na rito, 11:05. Nagmamadali na ako. <laughs> At maiwanan na naman tayo ng bus 361. Ayan, dadaan na naman tayo dito sa Bermudang Madilim, dito sa Hayman Park. Pero yakang-yaka yan mga kapinboy, dahil may flashlight na ako. Ito. Oh. <laughs> Ayan mga kapinboy, subukan natin ha. Ayaw. <laughs> Ayaw, ayaw, ayaw. Ba't ayaw? Ayun. Pwede, pwede, pwede. Ayun oh. <laughs> Pwede pang fishing to eh mga kapinboy. Ito. Alright, may flashlight tayo. Ayun, tatawid na tayo ng Hayman Park. Basa pa naman yung daan. At nag-uulan. Kanina nga, naabutan ako ng ulan. Ang lakas ng ulan, ang lakas ng buhos ng ulan. Ayun, namamaos na naman ako. Naabutan ako yung payong ko. Hindi ko nabitbit kasi paglabas ko ng bahay, wala namang ulan, wala namang ambon, wala naman. Normal lang. Pagdating ko dun sa bus stop, biglang buhos. Pambihira talaga. Kaya yun, tsumamba tayo mga kapinboy. Basa tayo kanina. Talagang basang basa. Talagang pwedeng pigaan yung aking ano eh, jacket eh, tsaka pantalon. <laughs> Natuyo na lang nung nasa trabaho na tayo. But mga kapinboy, nandito na tayo sa Hayman Park. Ba't parang ang labo? Parang ang hina. <laughs> Wait, ayusin lang natin ha. Yun, lalagay ko sa ulo ko. Lalagay sa ulo to eh. Yun oh. Oh, makakabit na sa ulo mga kapinboy. Ayos na. <laughs> Ayun oh. Mamimingwit na tayo. <laughs> Pwede na tayo mamingwit dyan sa ano, fish pan. <laughs> Alright sa mga kapinboy. At least kita na yung daanan natin, di ba? Hindi na nakakatakot. Oh, ayun oh, tanaw na. Ay, sorry. May sasakyan pala dun. Ayun oh, mga kapinboy. So may flashlight na tayo. Ayun. Kita na yung daanan natin. Kaya lang maalog. <laughs> <laughs> Rubber kasi yung tali niya eh. Ayun, ayos mga kapinboy, hawakan ko na lang para hindi maalog. Kahit pa paano, di ba, maliwanag. <laughs> Ayan. Yun oh. Nasampulan din yung flashlight ko. Kaya lang, hindi ako kita. Talaga madilim. Hindi ako kita. Hindi kita yung pagmumukha ko. <laughs> Ayos lang. Tara. Ayun oh, basa oh. Basa yung daanan. Kasi nag-uulan maghapon. Basa ang daanan. Ito medyo tuyo. Tuyo dito banda kasi sa mga puno. Ito yung fish pan mga kapinboy. <laughs> Ayan na, may ilaw na tayo talaga. <laughs> Hindi na nakakatakot. Maalog nga. <laughs> Maalog eh. Oh. Yun, lakad na naman tayo. Papunta na naman tayo ng bus stop, mga kapinboy. At mag-aabang na naman tayo ng bus 361. Ayos din yung ilaw natin eh, no? Kahit pa paano, meron tayong ilaw. Kahit nakaalog-alog. Alog-alog eh, oh. Oh, tweng, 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 tweng. <laughs> 11:05 na ako nakalabas ng trabaho. At grabe, marami din tayong tinapos. Marami tayong ginawa. Ayan lahat. Wala masyadong customer ngayon pero sinasamantala natin na marami tayong magawa. Pagkakataon na para mag-repair, maglinis, magbutingting. Yun yung aking ginagawa mga kapinboy. Dito na siguro ako tatawid sa damo uli. Yan yung madalas kong dinadaan ng shortcut. Ayun o. Kagandahan na ito, may flashlight tayo. Kitang kita yung damo ngayon. At sana hindi pa dumaan yung bus kasi pag dumaan, hindi ako makakatakbo, pagod ako. Hindi ko mahahabol. Madalas kasi nandito na ako banda, tsaka dadaan yung bus. Ayan, biglang dadaan dyan, nandito pa ako. Minsan nahahabol ko, tinatakbo ko. Minsan hindi na kaya dahil pagod na talaga eh. Hindi na kaya <laughs> habulin. Nandun na sa bus stop eh. Ayun mga kapinboy oh. Ayan, damuhan yung daanan ko. Punta na tayo ng sakayan ng bus. Ayun ako. Ay, nakatapos na naman tayo ng isang araw mga kapinboy. Isang araw na pagtatrabaho at paghahanap buhay. Ayan, may pulis pa dito. <laughs> Ayun, may dumadaang pulis sa tapat ko. Ayun mga kapinboy.
Ayun yung mobile. Oh, ito yung bus. Airport bus. Okay, patayin ko na itong flashlight ko dahil maliwanag na dito. Maliwanag na dito banda sa bus stop. Uy, ito yung bus 361. Ayun, ayun. Takbuhin ko na. Takbuhin ko na mga kapinboy. Patayin ko na itong flashlight ko. Yun. <laughs> Parahin ko na to. Yun. Hi bro. I'm good. Alright. Alright. Nandito na tayo sa bus. Sakto pagdating ko doon sa bus stop, paparating yung bus 361. Right mga kapinboy, nahabol natin. Salamat, nakasakay tayo kaagad. Ayos. Muntik na rin tayo naiwanan. Pero okay lang naman kasi may 11:35 na bus 362 dyan sa bus station. Kaya lang, syempre, tagal pa. Mag-aantay ka pa. Tapos, ang layo ng lakad nun. Kaya, pasalamat tayo, naabutan natin yung bus 361. Syempre, makakauwi tayo maaga. Napatakbo ng konti, pero hindi naman masyado. Kaya naman. Alright, biyahe na mga kapinboy. Tago ko na yung aking agimat. Bukas uli. Panggabi uli tayo bukas. Alright. Time check tayo. Ano oras na? Time check, 11:40 na mga kapinboy ng gabi. Yeah. Siguro mga 11:35 nandun na tayo sa bahay. Alright. So, kita-kits pagbaba mga kapinboy. Biyahe muna. Alright. Idlip-idlip muna ako. Lapit na akong bumaba. Konti na lang. Yun, baba na tayo. Ayaw ah. Gano'n. Alright, baba na tayo rito.
Baba na tayo. Aray ko. Thank you. Alright. Dito na tayo sa Weymouth Road. Mababa na tayo ng bus. Salamat sa driver. At naihatid tayo ng maayos at ligtas. Tingin-tingin sa likod at madilim. <laughs> Alright mga kabinboy, nandito na tayo sa lugar namin. Nandito na tayo sa bahay. Konting lakad na lang, nasa bahay na tayo. At yun, makakapahinga na tayo mga kapinboy. At namamaos ako, wag lang sana akong trangkasuin. Dahil talaga namang dito ako naulanan kanina pagtawid ko dito sa bus stop oh. Dito sa stoplight. Dito ako naaabot ng malakas na buhos ng ulan. Yan, sakto patawid ako dito. Sakto patawid ako dito. Papunta ako dun sa bus stop. Biglang bumuhos yung malakas na ulan. Grabe. Talagang basa. Eh sana hindi tayo trangkasuin, hindi tayo lagnatin. Pero hindi yan. Yakang-yaka yan. Inom lang tayo ng maraming tubig tsaka pinakulo ang luya. <laughs> Alright mga kapinboy, nandito na ako. At muli, maraming maraming salamat sa panonood po ninyo sa akin, sa panonood po ninyo sa YouTube channel ko. Maraming salamat lagi. At God bless. Hanggang dito na lang po. Bye bye.